Pick up tayo dito sa may SM, Burger King. Layo ng booking natin. Hindi natin pwedeng hindi pick upin kasi start now lang ang schedule ko. Tayo rito, Burger King. Alam ko sa dulo yun. SM tayo. Medyo malayo-layo to, Panda. Grabe. Ayun, Burger King. So, Burger King, pick up tayo rito. Medyo malayo-layo. Burger King. Ma'am, may Robby na? Robby, Robby. Robby, Robby.
Take out na lang po.
Okay na, na-pick up na natin. Burger King, balik na tayo. Sa area din naman ang ano nito eh. Ang drop off. SM tayo. Ay! Kalayo! Exercise na rin to. Medyo maaga na pa naman. SM. Dami oh. Talagang 800. Pick up natin ngayon. SM. Grabe. Palabas na tayo. Punta tayo sa bike. Doon nakapark yung bike natin. May parkingan sila rito. Ayun. Doon. Ayun, doon. Doon siya nakapark. Tignan natin makalusot tayo sa may ano, Charbel. Tignan ko kung palusutin ako sa Charbel. Kasi yun lang pinakamalapit na daan na ruta pwede natin balikan. Charbel. So yun, tignan natin makalusot tayo doon. Yan. Ayusin natin to. Lagay natin sa lagay natin dito. Ekstrang damit. Grabe. Sana makalusot tayo dito sa ano, Charbel.
Ang tayo, tawid, tawid. Boss, salamat. Yun. Kaya nakalusot tayo. Ay, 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 ay. Tapos na tayo dito. Dito tayo shortcut, Charbel. Doon tayo galing. Charbel. Shortcut tayo dito. Medyo madilim na. Pababa pa daan. Yan, dito tayo liliko. Kakanan tayo rito. Kanan tayo rito. Shortcut. Yan. Dating sa dulo, kaliwa. Dito tayo. May aso pa naman. Yan, aso. Magkaibigan tayo. Kumanghabol. Ayan. Dito tayo liliko. Oh, may pato pa. Nagbiyakan. Yan, dito tayo dadaan. Shortcut dito. Tinibag nila to. Opya. Angat natin bike. Hindi angat, buti nakabike ako. Pag nakamotor, di ka makakadaan dito. Ayan. Tayo. Tapos dire-diretso dun. Dire-diretso tayo dun. Dito tayo. Shortcut. May parang tunnel dito. Ayun oh. Ayun mo yun. Tayo galing. Tayo dun. Pababa. Parang tunnel. Parang tunnel yan, oh. Yan, oh. Parang tunnel. Tunnel talaga. Kaybiang Tunnel yata ito ng ano. Charbel. Ayan. Ayan. Ayan daanan. Papunta na tayo ng area. Diba? Madaling madali.
Aso na naman. Yun. Nakalabas na tayo. Yun. Diba? Yung Charbel. Grabe ang paglinggo. Lusot tayo rito. Oh. Pwedeng diretso tayo doon. Pwedeng kumaliwa. Pero mas maganda diretso tayo. Ano? Suotan dito. Ito malapit na si paring Joel eh. Shortcut. Buti pinadaan tayo doon sa gwardiya. Ano? Punta na yan doon. Yan. Pupunta na tayo Area F. Malapit na tayo sa destination natin. Diyan tayo galing. Ayun. Hanggang dito na lang video natin. Salamat!